Ginakahangaw-an sa mga motorista ang ilang safety sa pagbiyahe matapos nag-usmod ang porsyon sang dalan sa idalom sang Ungka Flyover. Sa interview sang Bombo Radyo kay Roberto Torrecampo, driver sang jeep, iya ginpahayag nga nagakalong-kalong na ang iya salakyan kung maglabay sa amo nga lugar bangod madalom ang usmod. Nagareklamo man ang pila sa mga pasahero suno sa iya bangod nagakabunggo ang ila ulo kung hindi makontrol sang driver. Mahimo man malikawan ang luhob-luhob suno sa iya apang delikado ini kung may mga kadungan man nga salakyan nga nagadali. Nagpaandam man ini sa risgo nga dalan nga dala sang usmod sa mga nagadrive sang motorsiklo, ilabi na kun gab-i, ilabi na kun bag-uhan pa lamang sa paglabay sa amo nga porsyon sang dalan. Ginpalabot naman sang Bombo Radyo ang problema sa Department of Public Works and Highways Regional Office.
Kalagbong kung mag-aagi.
Dalom ang ano na?
Oo, lalo na siya.
Ah.
Kaya kung kaysa hinahinay kami, pero kung madasig na hindi mo ma... Ano ha, ga amo ko siya, galagbong gid siya to.
Control. Likawan mo, be, likawan mo.
Kung likawan mo ti, paano pag delikado kay kung may kasabay-sabay ka mo na dasig.
Delikado.
Mga motor na, delikado pa kaya na, kung madasig. Ay, dapat sa D P W S, maano dahil, ma-aksyonan tayo nito para di layo sa disgrasya, kapag kung gabi pa, mga may mga motor, madelikado.
Nabatian si Roberto Torrecampo, isa ka driver sang jeepney.